Hello guys! Meron na po kaming gustong i-share ni Habi, no? Nakikita niyo po ba itong tasang ito? Kasi kanina may naganap na, na may kaganapan kanina. Nagpapatimpla ako ng kape. Tinagaya ako magkape. Tapos pinagtimpla ko siya. Ngayon, dalawang baso to, tigisa kami ni Habi. Tapos, kanina, muntik na kami mag-away. Kasi, itong tinimplahan niyang tasa na to ay para sa akin. Tapos, nung iinom na ako ng kape, may mantika. Nakakainis, di ba? <laughs> Ngayon, ginawa namin, ayan, yung man, itong malinis po yan, yung tasa na yan. Kung makikita niyo po, malinis po yan, bagong hugas na. Kasi kanina, nagulat ako, nung iinom na ako ng kape, nagmamantika yung buong tasa, pati yung kape na inumin ko, nagmamantika. E di nainis ako. Sabi ko, hinugasan mo ba tong tasa na to? Bakit may mantika? Sabi niya, hinugasan niya daw. Tapos ngayon, di nagpalit kami ng tasa. Tapos ito, nilipat niya sa ibang tasa kasi nga, mamantika nga yung tasa na to. Tapos, nung maghuhugas na siya ng mga hugasin, napagtanto niya, may ginawa siyang eksperimento kung paano niya matutuk, matutuklasan kung saan nanggagaling yung mantika. Kasi alam niya, malinis yung tasa na tinimplahan niya. Kaya ngayon, may pinakita siya sa akin kung paano nangyari nagkaroon ng mantika itong tasa na to. Paano, paano mo nga ba napansin? Paano mo natuklasan na nagmantika to? Kung,
Ano yun? Nagtaka lang ako, bakit yung kinuha ko yun, malinis. Eh, malinis yun. Sabi ko, bakit ganun to? Nagmamantika na siya. Naisip ko, gusto kong ano eh, patunayan na malinis talaga yun eh. Parang yung nainitan siya, tsaka siya nagmamantika. Eh di yung pagkahugas ko nung ano, pa, ba, mga, mga baso, tinry ko, isip ko, mi, tinan mo to, tatry ko nga to, baka parang may anomalya dito sa baso na to.
hmm. <laughs>
Gusto ko patunayan sa kanya na mali yung hinahaka-haka niya na hindi ko hinugasan yung ano, baso.
Hinala ko hindi niya hinugasan.
Ayun.
Kaya nga, may pinakita siya sa akin. Sabi niya, Mi, tingnan mo to. Siguro pag naiinitan tong tasa na to, doon lumalabas yung mantika niya. Ngayon, sabi, pinakita niya sa akin, painit tuloy siya ng tubig. Tapos nung binuhusan niya yun ng mantika, ay ng tubig itong tasa, Nagulat din ako. Aba, oo nga no. Paano nangyari yun? Tapos ngayon, ko, hindi nga, tunay. Hindi ako makapaniwala. Ngayon, adi, gusto namin ngayon, mapatun- gusto ko mapatunayan. Sabi ko, sige nga. Tapos ayan, ginawa namin. Papakita namin sa inyo kung paano nangyari. Masya, hindi ko alam kung masashock din kayo, may alam din kayo kung paano nangyari yun. Ayan, nagpainit na po uli ng mantika, no, ng mantika tuloy. <laughs> Nagpainit na po uli ng tubig si Habi. Papakita po namin kung paano, paano siya lumalabas. Kung paano lumalabas yung mantika sa tasa na to. Gayong malinis naman itong tasa na to. Ayan. Ayan, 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 yung buong, yan yung buong tasa niya.
Ayan o, tinan niyo to.
Malinis.
Wala pa siya, di ba?
Malinis siya, malinis.
Pag ginano mo, wala.
Hmm. Ngayon, bubuhusan niya ngayon ng mainit na tubig. Pansinin niyo, malinis po yung tubig, mainit. Ayan, sige, di buhos mo.
Gusto mo kuha pa tayo isang baso eh.
Di, mamaya na lang. Saka na natin ipakita yung kung paano. Yan, malinis po yan, umuusok pa, mainit. Ayan. Bali, pang ilang try na namin to, talagang dito talaga siya nagmumula eh, sa init. Pagbuhos pa lang ng tubig, may ano na eh, parang mantika na eh. Pero malinis po yan, yung tasa niya, di ba? Nakita nyo naman. Malinis yung tasa. Ayan, nagmumoist na siya, no? Ngayon talaga kasi mainit. Ngayon, maya-maya, papakita namin. Oh, paano ba? Ayan na siya, oh. Nakikita niyo parang kumikinang-kinang. Kanina wala yan kasi tuyong-tuyo yung tasa na yan. Kumikinang siya. Ayan. Ayan po yung, hindi po siya tubig na naglalabasan. Makapapakita ko po sa inyo kasi ang tubig kapag hinawakan mo at pupunasan mo, matutuyo. Ngayon, pag etong parang oil na to, pag hinawakan mo ganyan, ayan, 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 paano, paano, ulit. Ayan, makinang, di ba? Pag pinunasan ko, may naiiwan. Pag yung tubig lang, ayan, pag yung tubig lang, pag hinawakan mo, walang naiiwan. So, naisip namin, paano kaya nangyari yun? Saan kaya nanggagaling yung mantika na yan? Hindi rin namin alam kung paano nangyari. Pero meron akong naalala. Itong tasa na to kasi, dati, matagal na yun.
Pinagbabara namin to ng used oil. Ito yung pinagbababaran ko dati ng used oil. Pero, matagal na yun eh. Na ilang beses na namin natitimplahan to ng ano, ng kape, ng gatas. Pero wala namang ganitong nangyayari. Ngayon lang talaga siya nangyari na may lumabas na mantika. Tapos yan, hindi namin alam kung paano nangyari yun. Sa kayo guys, sa tingin nyo, dahil ba dun sa matagal ko nang pinagbabaran to, tapos pinagbabaran ng used oil or ano, sa tingin nyo, may something sa tasa na to? Kasi, hmm, tingnan nyo naman, oh. Oh. Ibang-iba. Mantika talaga siya eh. Pati yung amoy niya. Mantika. Yan. Kaya, ayan. Sa tingin nyo guys, ano masasabi nyo? Kung meron po kayong ano, masasabi, just leave your comment na lang po sa baba. Kung paano, paano nangyari, kung meron kayong naisip. Kami kasi, kasi kami, kami wala kami maisip. <laughs> Hmm, posible ba na doon sa pinagbabaran ko pa to dati ng used oil or kasi ang, tim-, ang kape na pinagtimpla namin di, ay tinimpla namin kape dito ay M X three. Wow, magaling na M X three, napalabas niya yung mantika, ha? <laughs> Sana ganun din sa katawan ko para maglabasan ng mantika ng katawan ko. <laughs> Tumataba na eh. <laughs> So, ayun po, kung meron po kayong ano, ma-, masasabi, just leave a comment na lang po. Thank you!